Yo mga kabad, isang magandang araw. May tumawag sa atin, may magpapaservice na isang owner. Ang issue eh, tinutulak din nila, pagod na yung mga nagtutulak, hindi mapaandar sa tulak. Tumawag sa akin, amin pupuntahan ngayon. Okay, tara. Punta tayo sa bayan ng Maragondon. Medyo malayo-layo itong ating pupuntahan. Kasi hindi ito pala mismo sa bayan. Okay, ating pupuntahan. Sa ano pala to? Sa So in 1. Bantihan 1 ang aming pupuntahan. Lawit na yata yung dila ng mga nagtutulak eh hindi mapandar sa tulak. Yun ang ating pupuntahan. Kita-kits tayo sa owner na ating gagawin. Ayan, nasa Maragondon na tayo. Pasok tayo sa Maragondon. Layo. Layo ng ating siservisan, paikot-ikot tayo. Yan, medyo kulang pa ang bayan dito sa lugar na ito. Yan, malapit na tayo sa ating pupuntahan. Ayun, nandito na tayo sa ating gagawin. Kaya nang tulak kayo?
Ay, puta na nawa na. Hindi ko pa-start eh. Sabi mo eh, titinigil ko na. Kahapon, sa Cavite, pinatulak ko mandar.
Oo.
Yan, pinarato na sa labas, kakoy-kakoy. Eh, pupunta ako ngayon sa iyo, kayo umaga. Puta lang, itutulak na pagod na magtutulak. <laughs> Eh, tinawagan na kita.
Tingnan natin, baka na may walang kuryente. Ay, meron.
Sa 15.
15. Lakas. Kakaltisin ko na lang muna.
Wala na.
Ay, hindi nyo nga ito mapapaandar.
Oh.
Walang kontak, oh.
Oh, pero dapat yung mag from Cavite hanggang dito, dapat kung in case mag-charge na, no?
Oo.
Mm.
Teka, teka. <laughs>
Anong diferensya?
Ayaw mga kabrad, kahit anong gawin nila, ibig sabihin, lawit na yung dila ng mga nagtutulak.
Ang magtutulak eh, ayaw magagawa ng hollow block. Ay malalakas yun.
<laughs> Bay, malakas ang resistensya noon.
<laughs> Atras abante, ayaw na gawa eh.
Ang diferensya lang, bossing, ay sa pulo ng baterya.
Ang pulo ba?
Dito sa terminal. Tingnan mo ha. Papakita ko sa iyo.
Oh.
Terminal to terminal, walang kontak, oh.
Oh.
Ayan, tingnan niyo, oh.
Oo.
Ayan, terminal to terminal, walang kontak. Pero pag sinundot ko yun doon sa poste mismo at kakaltisin natin, malakas.
Mm. Ah.
Oh, ibig sabihin, kaya kahit anong tulak ninyo, hindi nyo mapapa-start kasi walang lubas na kuryente.
Mm.
Ito lang ang diferensya sa terminal ng battery. Ang layo ng tinakbo natin, eh, pulo lang pala ng baterya ang diferensya. Tayo malilinisin ko at aandar yan. Medyo may dumating lang kasing L300, kaya medyo naabala ng kapiraso. Papapil lang naman, pero 7 pad naman ang kapal.
<laughs>
Ayun oh. Wala siyang kontak. Kaya hindi nyo to mapapa-start. Pagka walang gumana doon sa susi, ay hindi nyo mapapaandar. Kasi walang natakbong kuryente papunta sa coil. Kahit anong tulak nyo, hindi nyo mapapa-start ito. Ayan o.
Ah. Pero pangit, pangit. Ito ang pangit yata, ano?
Ating lilinisin. Oh, kintab na. Toothbrush lang pala kailangan eh.
<laughs> Eh, check nyo na lang yung starter kasi napadaan ako ng ano eh. Sa malalim.
Pangit ang tunog ng starter at hirap umikot, pwede nating baklasin.
Ah, yun. Parang, tingin ko parang hirap din umikot dyan eh. Kasi alat kasi sa Cavite. Cavite City.
Maalat ba? Pero sinubukan ko lang lagyan ng 3 kabang asukal yan. Yung dagat. Akala ko'y tatamis, pagtikim ko'y maalat pa rin.
Di ba may parang may ganun, parang dito, ano?
Alin?
Parang may ganun, ano yun, parang, ano? Ang tawag dyan sa, ano, sa, oh, tanso, ano?
Tanso. Hindi kasi ito tanso. Bakal, oh.
Mas maganda ang tanso, ano? Ah, kaya pala.
Merong bakal niya, merong tanso. Ito, bakal ito eh.
Yung isa yata tanso, ano? Yung isa sa kabila, ano?
Pares lang. Linis lang pala ng terminal. Okay. Ibig sabihin, suko yung ano, suko yung mag-hollow blocks.
Ito.
<laughs>
<laughs> Kasi nga, sabi ko kagabi, dumaan ako sa inyo kagabi. Alas 8, sarado na kayo.
Walang ano doon, walang natutulog doon.
Kagabi. Wala, sabi ko, naku po, wala. Eh, galing ako Cavite, galing ako pumasok. Sabi ko, puta na, ayaw ko, umandar.
Sige, bossing, pwede na.
Pwede na yan?
Oo, testingin mo. Oh! Naandar naman pala. Gasan ko. Hindi, yakagin mo ulit yung buwan. Tapos tulak mo na ulit natin. May kuryente na eh. Wala pang diferensya ang starter mo?
Wala pa, hindi, ano yan.
Kaya siguro yung medyo minsan pag start ko hirap, naglulus dito sa terminal. O, tinan mo, nilinis ko lang. Pagka napalitan mo ng ano, ng terminal, meron terminal na tanso.
Tanso, oh, wala.
Ito kasi bakal, nagkakaum ito. O, paano gagawin natin yan, boss? Hindi mo ito rin magamit, no?
Oo. <laughs> Buti-buti. Kagabi, dinaan ko na sa, ano, sa batteryhan. Sabi, battery. Wala na eh. Wala pa akong pera.
Paano
Eh, ayaw ko patayin. Ayaw ko patayin.
tinisting nila?
Okay pa naman. Sabi niya, sira may konti ako, hindi naman nag, ano eh, yung pagbasa sa tubig, okay naman eh. Sabi niya, sira daw dito yung plate ng battery. Oh, sabi ko eh, sige nga, kuha ka ng bagong battery dyan.
Eh.
Ayaw din mag-start. Kung kahapon, nagtulak din. Yung sa Cornejo ba yun?
Ah.
Yung tabi ng battery, mga boy doon.
Ah.
Ah, hindi rin mapaandar. Pagod din sila. Binigyan ko ng pamerienda.
<laughs> Samantalang nito, oh, eh, hindi na natin tinulak eh. Klase, layo na ng pinagtulakan.
Hindi na. Oo nga. Ang starter, wala din problema.
Okay. Wala, dahil kung may problema yung starter, hindi, malalaman natin yan kung may, kasi hirap, hirap siyang umikot.
<laughs> Ah, pero okay pa yung starter.
Ah, pakinggan mo. Oh. Mabilis, oh. Ibababa ko yan kung ang tunog niya na eh. Yung bagang natigil, bibilis ng konti, titigil na naman. Yung pwede natin ibaba. Wala pang diferensya sa starter mo. Oh. Mabilis na eh. Paano? Tapos na tayo. Pulo lang pala ng baterya. Thanks for watching!